Capricorn, second half of June. Hello mga my dear Capricorn! Kumusta po kayo? I hope and pray, my dear Capricorn, na sa mga oras na to habang pinapanood mo or pinapakinggan mo, my dear, ang ating reading is nasa mabuti kang kalagayan. And bago tayo, my dear, mag-proceed sa ating reading, kukunin ko tong pagkakataon na ito na magpasalamat sa inyo, mga my dear, sa walang sawang suporta at pagmamahal na pinapakita po ninyo sa akin at sa ating channel. From the bottom of my heart, mga my dear, maraming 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 salamat po sa mga napadaan, napasilip, at first time na pinapanood ang reading natin. I hope, my dear, na magustuhan mo ang reading natin today at makatulong sa'yo ang reading na gagawin natin ngayong araw na ito. Once again, my dear, ulitin ko, ang gagawin natin ngayon ay reading mo para sa iyong second half of June. This is from June sixteen hanggang sa katapusan, mga my dear, and this is a general reading. Reminder, mga my dear Capricorn, munting paalala lamang po na ang gagawin natin ngayon ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, mga my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Last shuffle na ito, tas cut na natin into three. Umpisahan natin, my dear, ang reading mo sa pagkuha ng energy mo ngayong second half of June. Tingnan natin, my dear, ano ang energy mo ngayong second half of June? Ano po ang energy ng ating mga my dear Capricorn ngayong second half of June? Capricorn. Okay, eto daw, my dear. Tingnan natin. The Nine of Pentacles. Okay, maganda tong card na to, my dear. Kasi this card is more on, ang, ang tingin ko nga sa card na to is more on karangyaan, enjoying yourself. Uh, minsan, nakokonekto sa pampering yourself, di ba? Uh, relaxing, ayan, and maraming pera to, my dear. Okay, maraming pera si Nine of Pentacles. So, ano nangyayari sa energy mo, my dear? Okay, maganda to for you. Kasi bakit? You feel uh, rich. Ah, di ba? You feel rich. Pakiramdam mo, my dear, ang dami-dami mong pera. You are enjoying yourself, my dear. So there's a tendency, my dear, sa first, uh, second half of June, sorry, second half of June, na you are enjoying yourself. And pakiramdam mo, my dear, na anda, this is a good card. Para, para magkaroon ka ng ganitong card, my dear, maganda to. Okay? Ito yung energy mo. This is your feel, uh, feeling. Di ba? Feelings. Feelings. Okay. So, ang ganda niya. So, tingnan natin, my dear, kung ano yung energy ng second half of June para sa'yo. Okay? Ah, dito din, my dear, nakukuha ko rin dito, baka uh, magkaroon ng mga makeover sa'yo, no? Baka mag-focus ka muna, my dear, sa sarili mo, self-development, ayan, magpagwapo, magpaganda, ipamper ang sarili, ayan, and posible din, my dear, na baka meron kang bilhin na mga bagay na posibleng matagal mo nang gustong bilhin, mga bagay na magpapasa-, magpapasaya sa'yo. I can also feel, my dear, na parang yung, yung mga travel, mga adventure, yung mga ganyan, okay? And yung pakiramdam na parang you, you are rich, you have this luxury, di ba yung gano'n na energy, napakaganda talaga, my dear, okay? So, ano ulit sabi ko kanina? Uh, energy na tayo, my dear, ng second half of June. Okay, medyo na ano ko, my dear, kasi tinatawag niya pa ako eh. So, binalikan ko siya. Okay, so energy ng second half of June, Capricorn, we have here the King of Cups, okay? So, itong card na to, my dear, kung mapapansin mo dyan, nakaupo si King of Cups sa gitna ng karagatan. Okay, ang kanyang trono ay nasa gitna ng karagatan. At habang uh, hinahampas siya ng mga malalaking alon, actually yung energy niya dito is para siyang immune. Okay, para siyang immune habang hinahampas siya ng mga alon dyan. And this is also a card, my dear, of waiting. Okay, waiting card. So, sinasabi dito, my dear, na kailangan protektahan mo, my dear, yung iyong emosyon sa second half of June. Kasi posible, my dear, na baka merong mga eksena sa paligid mo na posibleng ang target is yung iyong emosyon. Okay. So, and at the same time, kailangan din, my dear, habaan mo yung pasensya mo kasi itong card na to is energy to ng paghihintay. Waiting tong energy na to, my dear. Yung energy na yan ng King of Cups na yan is meron siyang hinihintay dyan. Okay? Meron siyang pinagmamasdan, meron siyang hinihintay, uh, meron siyang gusto na dumating sa kanya. Okay? So, kahit na sabihin natin, my dear, na yung energy mo ngayong second half of June is etong Nine of Pentacles, posible, my dear, na baka meron kang mga bagay na gusto mo pa rin, uh, parang minamadali mo. Okay? Parang, okay, kailangan mangyari na to. So, sinasabi dito, my dear, second half of June is parang habaan mo pa yung pasensya mo dun sa mga bagay na gusto mong mangyari. And at the same time, protektahan mo yung sarili mo sa mga emosyon na nasa paligid mo, my dear. Kasi there's a tendency na baka mag, uh, ano to, yung uh, maglalabasan. Okay, yun ang nakukuha ko, my dear. So, yan ang energy sa'yo, my dear, ng second half of June, yung mismong buwan. Be the king of Pent, uh, be the king of Cups. Sasabihin ko sana, King of Pentacles, King of Cups, okay. Dapat manage mo, my dear, yung iyong emosyon. Kasi si King of Cups, very well managed niya, my dear, yung kanyang emosyon. Okay, so tingnan natin, my dear. Next card natin over here is, ano kaya yung posibleng uh, blockage, obstacle, problema na pwede mong kaharapin ngayong second half of June. Okay, so tingnan natin. Capricorn.
Second half of June para sa ating mga my dear Capricorn. Tingnan natin ha. Ayan. Ayun. The Page of Cups. Okay? So, si Page of Cups, fresh energy yan siya. Okay. So, nakonektado sa usapin ng emosyon. So, dito, my dear, sa energy ng Page, ito yung stage, my dear, na inaaral ni Page yung kanyang emosyon kasi Page of Cups. Okay? Kung Page of Pentacles, nandun siya sa stage, my dear, na inaaral niya yung uh, energy ng pera. Kung Wands naman related sa action, kung Sword naman is related sa energy ng thinking. So, this is the Page of Cups. So, nandito siya, my dear, sa stage na to, my dear, na inaaral niya yung kanyang emosyon. Okay? And at the same time, itong stage na to, my dear, marami kang madidiscover about your emotion. So, anong sabi ng energy ng second half of June para sa'yo? You need to be the King of Cups. Kailangan mong kontrolin yung, yung emosyon. Ang problema mo, my dear, is itong si King, uh, si Page of Cups, okay? Nahihirapan kang kontrolin ang iyong emosyon. You're having problem sa emosyon mo, okay? So, ayan na nga, winawarningan ka na, my dear, ng second half of June na ang, ang magiging uh, matindi mong kalaban dito, my dear, is yung iyong emotion, okay? Next card natin, my dear, alam ko hindi naman to necessary, pero minsan may mga energy sa nakaraan na talagang nakakaapekto talaga sa atin, mga my dear Capricorn. So kahit ayaw ng iba, kailangan kong balikan ang energy ng nakaraan. Next card will be the energy of the past. Okay? The Eight of Wands. Okay, my dear, mabilisang pagbabago. Okay? So ang nakukuha ko dito, my dear, is nagkaroon ka ng awakening. Okay? Kaya tinignan ko ilalim kasi medyo blanco ako eh. High Priestess yun nasa ilalim. Okay. So, nagkaroon ka dito, my dear, ng awakening. Okay? Kasi ang Eight of Wands is the message of the universe. And at the same time, ang Eight of Wands is uh, big changes, mabilisan na changes, message of the universe. Sabi ko, energy in the past, nagkaroon siya ng changes, nagkaroon siya ng ano, tinignan ko yung energy ng ilalim, High Priestess. Sino ba si High Priestess? High Priestess is energy of revelation. Okay? So, nagkaroon ng mga revelation, my dear, in the past. Okay? So, anong connection yun? Anong connection nun, my dear, ngayong second half of June? So, itong mga nalaman mo in the past, my dear Capricorn, kahit ano man yan. Okay? Kahit ano man yan na nalaman mo in the past, ay posibleng sumulpot ngayong uh, second half of June. Anong example niyan? Kunyari in the past, nalaman mo, niloloko ka ni ganito. Kunyari, nalaman mo, ganito, ganyan, ganito, ganon. So yes, you move forward, my dear Capricorn, dead makutur ang eksena mo, you move forward, pero may kasabihan kasi tayo, my dear. Habang hindi mo nakikita yung gumawa noong problema, okay ka. Eh, paano pag nagpakita ulit, my dear Capricorn, yung gumawa ng problema? O di kaya, nag-part two pa. Okay. So, posible may mga ganun, my dear, na eksena. Okay? Panira sa moment mo. Okay. So, tingnan natin, my dear. Tingnan natin kung anong message sa'yo ng ating mga spirit guides. Message ng ating mga spirit guides para sa ating mga my dear Capricorn, second half of June. We have here the Four of Wands. Okay, so this is a very stable, my dear, na card, okay? Parang sinasabi ng card na to, my dear, that you are okay. Umulan man bumagyo, my dear, sinasabi ng ating mga spirit guide that you are okay. You are stable. Hindi ka dapat nagpapa-apekto sa problema or eksena ng ibang tao sa paligid mo. Although yes, sometimes hindi natin maiiwasan, pero as long as you give advice, sinubukan mong tumulong, di ba? At least you did your part. Yun ang nakukuha ko dito na sinasabi ng mga spirit guide. Ginawa mo yung part mo, tumulong ka, nag-advise ka, pero hindi nag-work, it's not your problem anymore. Kailangan, my dear Capricorn, tinuturuan din natin ang mga tao sa paligid natin na mangisda. Hindi yung sinasanay natin na kinukuha na lang sa atin ang isda. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. And sinasabi din, my dear, ng ating mga spirit guides sa Four of Wands, this is a very, very positive, my dear, na card, okay? Uh, na everything will be okay, you are in good hands, okay, ayan. And nakasasagap ko lang din dito, my dear, kung naghahanap ka daw ng relationship, ikakasal ka daw. Okay? Ikakasal ka daw in the near future. Okay? So, speaking of the in the near future, tingnan natin, my dear, um, ang iyong future card. And itong card na to, my dear Capricorn, ang sakop nito, alam ko, my dear, nire-record ko to bago mag second half of June. So, future reading na yon. Pero itong card na to, my dear, nagre-resonate to three months pagkatapos mag-rest nitong reading na to. Ibig sabihin, kunyari, this is for second half of June. So, you will count three months or kung patapos naman na, my dear, ang buwan, minsan next year nagre-resonate to. So, silipin natin, my dear, lahat naman tayo gusto nating makita ang mangyayari sa hinaharap. Okay. So, tingnan natin future reading or message ng ating uh, mga my dear pala sa kanilang future. Tingnan natin, my dear Capricorn.
We have here the Two of Cups speaking. Speaking, speaking. Alam mo, my dear, itong Two of Cups, this is new connection. Okay? So, sabi nga ng mga spirit guide natin, my dear, ikakasal ka. Ayan na yan, oh. Hmm? Ikakasal ka, makakahanap ka ng true love. Okay? Makakahanap ka ng tao na talagang mamahalin ka. Okay? Makakahanap ka ng mga tao na talagang magiging kakampi mo, magiging uh, katuwang mo patungo sa kung ano man yung gustong mangyari. Mga tao na talagang uh, matatawag mo na kakampi, alliance, okay. So, yun ang nakukuha ko dito, my dear. And at the same time, sinasabi dito, my dear, if meron mang mga connection, for example, sa loob ng relationship or something na hindi maayos as of this moment, maganda tong card na to. Kasi sinasabi dito, my dear, na there, there's a tendency na maayos. Okay? Ibig sabihin, this is a, ano, my dear, na card is more on parang uh, mapag-uusapan, mag, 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 ano yung pangalan nito? Ano gusto ko sabihin? Uh, kasunduan, agreement, yun ang nakukuha ko, my dear. So, so far, my dear Capricorn, maganda naman ang iyong uh, reading para sa second half of June. Okay? Yun nga lang, ang pinaka, ano lang talaga dito, my dear, is uh, huwag kang magpa-apekto. Try, i-practice mo, my dear, sa buong second half of June na dead ma ka talaga. Okay, dead ma ka na, lalo na kung nagawa mo naman na yung part mo, tumulong ka na dati, uh, lahat na ginawa mo naman na, tama na muna. Hayaan mo silang resolve nila yung mga problema nila. Bottom deck of the card is the High Priestess. Ito ay energy din also, energy din also, energy din to ng marriage. Yan ang, yan ang pari, my dear, ng ating, uh, may, pari din, my dear, ng ating uh, tarot cards. Okay, si High Priestess. Uh, ay, si Hierophant pala, sorry. Okay, so, my dear, actually, itong reading na to is more on relationship na kukuha ko, my dear. More on relationship ang nakukuha ko, my dear, over here. Uh, kung meron na mga, mga problema sa loob ng relationship, kasal kayo, ganyan, I think magkakaroon kayo ng mga agreement over here, ayan. And may mga kasal din, okay, na posibleng mangyari in the near future. But so far, my dear Capricorn, you are good. You are enjoying your life. You are, yan, meron ka mga achievement, okay? Focus ka sa sarili mo, okay? Nagpapa-beauty ka ulit or nagpapapogi ka ulit, my dear, sa second half of June. And very nice. And in the near future, meron ka mga makikilalang mga tao na posibleng maging kakampi mo at posibleng makatuluyan mo or magbigay talaga sa iyo, my dear, ng totoong pagmamahal, okay? So, yun lang, my dear, talagang kontrolin mo lang talaga, my dear, ang iyong emosyon, my dear, ngayong second half of June. Kasi meron talagang mga energy talaga sa paligid mo, my dear, na talagang pipilitin talaga nila na maapektuhan ka ng kanilang energy. Ibig sabihin, sisirain nila, my dear, itong magandang momentum na nangyayari sa iyong buhay. Okay? So, my dear Capricorn, ito ang reading mo para sa yung second half of June. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear!